Magandang araw sa atin mga ka-T H at once again, this is Saikuno Torrehanta. Welcome back sa aking YouTube channel. At sana'y napanood ninyo ang mga video na ina-upload ko dito mga ka-T H. Andito ako sa isang dead creek. Patay na sapa mga ka-T H. Ito ang pinupuntahan ko ngayon dito sa aming lugar. Nag-explore ako mga ka-T H. Ngayon, meron akong stone map na nakita dito. Para makonsider mo na isa itong stone map, kahit hindi kalakihan na bato, ito ay nasa mga one tons siguro mga ka-T H or isang libong kilo. Makapal yan patungo sa ilalim. At merong nakapalibot na mga bato, butig, mga bato, at ito, malaki ito mga ka-T H. Malaki ang bato na yan. Meron pa dito sa harapan. Kaya hindi talaga ito kayang ano rin ng tubig baha mga ka-T H kung umulan man dito sa lugar na ito. At ito ang ipapakita ko sa inyo na kakaiba ng mga markers na magtukoy ng exact spot dito na lugar. Ngayon, dito tayo. Kung makikita ninyo yan mga ka-T H, isa yung lines nasa mga twenty inch ang haba at merong nakaganyan Y marker, at dito din sa ibaba na bahagi meron din Y marker. Ang ibig ipapahiwatig nito mga ka-T H sa lahat ng nag-treasure dito sa Pilipinas, sana meron kayong mapupulot na kaunting aral sa mga marker na ito. Ito ay nangangahulugan ng dead creek or patay na Y na sapa. At itong nasa ibabaw na bahagi, ito ay nangangahulugan ng closed tunnel. Yan mga ka-T H, closed tunnel. At kung titingnan natin, meron tayong mapapansin na kaliwang paa. Kaliwang paa ito mga ka-T H, at dito din kaliwang paa pa rin. Ang kaliwang paa ay nangangahulugan ng end of trail. Yan. Ito ang nasa likod, gaganyan. Kaliwang paa. At ito yung isa. Di masyadong klaro mga ka-T H, pero kaliwang paa yan. Dalawa. Kaya ito, pinagitnaan nila ang double Y marker. Ang ibig ipapahiwatig nito mga ka-T H, humanap tayo ng Y na sapa at doon natin matatagpuan ang exact spot sa Y na sapa, malapit sa Y na sapa mga ka-T H. Yan ang i-explain ko sa inyo para meron kayong makuha na mga kaalaman dito sa aking ina-upload na mga video. Pero hindi talaga ako gumagamit ng mga detector mga ka-T H. Hindi na kailangan gumamit pa ako ng detector dahil hindi compatible ang detector at ang mga sign mga ka-T H dahil merong nilagay na mga decoy marker sa palibot na posible yun ang ituro ng mga detector na gagamitin ninyo. Ngayon, papunta tayo sa sinasabi kong Y na sapa. Yan ang markers mga ka-T H, kakaibang markers. Dalawang left foot or kaliwang paa at pinagitnaan ang Y. Yan, napakagandang setup ito mga ka-T H. Sana maklaro ninyo. Ganyan. At papunta tayo. Ito ay southwest sa kompas. Yan mga ka-T H. Puntahan natin ang hanapin natin na Y na sapa mga ka-T H na ginawang markers ng mga Hapon. Yan. Ito, magkakatubig lang ito mga ka-T H kung umuulan. Pero sana mapansin ninyo ang mga butig na ito. Naka-lines mga ka-T H. Ito, butig ito. At yan din, butig. Butig yan mga ka-T H. Naka-line ang mga butig. Yan ang dapat ninyong tandaan. Dahil ang pupuntahan natin ay butig na area. Pero merong uh, pinakapinto ng tunnel na sinarado ng mga Japanese. Ginamit nila ang semento mga ka-T H. Ito ang mga butig na nakaline. Yan, butig pa rin. Butig yan mga ka-T H. Nasa gitna ng sapa nilagay. Mga butig. Yan ang pinagtaka namin. Dahil nakalines ang mga butig na nakikita namin. Ngayon, yan ang butig. Ito, patungo doon sa stone map. At ngayon, papunta tayo dito. Ito ang Y na sapa mga ka-T H. Yan. Sapa yan. Patungo doon. At ito din. Sapa ito. Patungo doon. Yan mga ka-T H.
Makita ninyo, mga bato-bato na yan. Sapa yan. Pero wala nang tubig. Naka-Y ito. Dito sa kabila, Y. Yan mga ka-T H. Nasa gitna ako ngayon. Dito. Yan ang Y na sapa. At ito din ang kabila. Yan mga ka-T H. Sapa yan. Wala nang tubig. Ngayon, dito tayo magsisimula na maghanap ng markers. Yan. Dito. Sa Y na sapa na ito. At ngayon, meron akong napansin na right foot mga ka-T H. Right foot ito. Ganyan. Right foot. Right foot yan mga ka-T H. Pag apakan mo, hindi naman talaga gumagawa ang mga Hapon ng isang marka na napakaklaro mga ka-T H. Yan. Right foot. Ang ibig ipapahiwatig niyan mga ka-T H, travel na naman tayo papunta dito sa lugar na ito. Yan. Dito ang kakaiba mga ka-T H sa lugar. Meron akong napansin na isang butig. Yan mga ka-T H. Nag-iisang butig dito sa ibabaw ng Y marker na sapa. Yan, yan ang sapa mga ka-T H. Dito sa kabila, nakaganyan. Dito din. Yan ang sapa sa kabila. At ito din ang sa kabila mga ka-T H. Patungo doon, Y na sapa. Yan ang pinaka-importanteng markers na mga Hapon. Kaya dito ko natagpuan mga ka-T H ang napakalaking nakaumbok na semento. Yan, sentro talaga sa Y na sapa na ito. Yan. Napakainit dito mga ka-T H. Nasa mga forty plus siguro ang kainit ngayon.
Kaya kung mag-explore kayo, magdala kayo ng mga tubig. Yan mga ka-T H, hindi yan butig. Ito ay sinemento ng mga Japanese. Ito ay portal mga ka-T H. Yan. Sa likod na bahagi dito, ito lang ang nakaumbok na kung tingnan mo, isang butig. Pero dito sa kabila, bundok yan patungo doon. At kung tingnan natin ang ibang texture ng lupa dito, ito yung butig. Yan. Yan ang butig dito na original. Pero kakaiba dyan mga ka-T H. Meron pang matandang puno ng kahoy. Ang tawag dito sa amin mga ka-T H ay barubo or tibig. Yan. Napakatanda na kahoy nandito sa lugar. Nagsimula ng nagbiak ang semento mga ka-T H. Semento talaga ito mga ka-T H. Meron akong nakita na katulad nito na semento. At ito ang dapat nating tandaan para makonsider natin na isa itong semento. Ito mga ka-T H, itong mga pula na nakahalo dito. Yan, tipak pa mga ka-T H. Kaya hindi ito nature ang lugar na ito. Merong mga pula. Yan mga ka-T H, mga pula na nakahalo sa semento na ito. Ito pa mga ka-T H. Yan ang palatandaan na hindi ito butig. Napakarami ito mga ka-T H. Dito pa. Yan, mga pink or red tisa na mga bato. Yan, nakahalo. Yan ang palatandaan na ito mga ka-T H. Dahil itong red tisa ay nangangahulugan ito na door or entrance. Hindi ito ordinaryong butig mga ka-T H. Ito pa. Yan. Nakahalo na mga pink or red tisa na bato. Napakarami mga ka-T H. Yan. Dito. Kaya nung tiningnan namin ng maayos, meron kaming mga test na ginawa dito. Ito talaga ay semento mga ka-T H. Itong area na ito ay sinarado ng mga Hapon noong unang panahon, panahon ng digmaan, para hindi mahalata mga ka-T H. At ang natatanging marker na ginamit nila ay yung marker sa ibaba, yung stone map. Stone map yun mga ka-T H. Yun ang nagturo kung saan ang mga direksyon na dapat ating tahakin. Siguro nasa mga one hundred meters galing doon sa stone map. Kapag meron kayong makikita na ganyan sa inyong lugar, mga one hundred meters mga ka-T H. Yan. Napakagandang area. Bundok yan mga ka-T H, patungo sa ibabaw. Yan ang dapat ninyong tandaan kapag nag-locate kayo, kahit wala kayong ginamit na detector dito sa area na ito, ay yan ang inyong gawin. Kompas mga ka-T H at mga markers na andyan sa lugar, lalo na sa mga stone map. At ito ang pinakamalupit na markers talaga ng mga Hapon, ang Y na sapa or Dead Creek. Yan ang makikita natin doon sa stone map. Yan, ito mga ka-T H. Meron ng plano ang aking mga kasamahan dito kung ano ang dapat gawin. Napakarami ang pink na bato na nakahalo sa simento na ito. Yan. Simento talaga ito mga ka-T H. Yan ang area. Ito ang dapat bakbakin dahil ito ang pinaka-portal ng tunnel entrance. Kadalasan kasi dito mga ka-T H, tunnel. Dahil itong lugar na ito, merong witness na nagturo sa amin na nagkampo ang mga grupo ng mga Hapon. Si isa na dito, si General Tanaka ang nagkampo dito. Merong kalsada dyan sa ibabaw na bahagi. Dyan mga ka-T H, merong kalsada dyan patungo doon sa sapa. Kaya yan ang dapat ninyong tandaan na kapag ganito, yan mga ka-T H, mag-explore talaga kayo para makita ninyo ang mga possible spot na andun sa stone map. Madali lang naman mga ka-T H ang pag-locate. Napakadali lang kahit walang detector, dahil sa ilang taon ko na, almost forty years na ako sa treasure hunting, malawak na ang aking karanasan mga ka-T H sa paghanap ng tamang spot.
Ang pinaka-problema lang kung ang may-ari ng lupa ay hindi pumapayag. At ang ikalawa, ang pagtrabaho nito, lalo na kung ang mga heavy equipment ay hindi makapasok sa area, lalo, lalo na yan mga ka-T H, bundok yan patungo doon sa ibabaw. Malaking trabaho at kailangan pa natin na magkuha ng permit para makuha yung mga kawayan na yan. Yan, yan ang pinakamahirap sa lugar na ganito. Pero kapag porsigido talaga ang grupo ay makuha talaga mga ka-T H or matrabaho talaga ang area. Ito ang sapa. Balik tayo mga ka-T H sa sinasabi kong stone map. Yan. Sana'y meron kayong nakuha mga ka-T H na konting kaalaman sa mga ina-upload ko na mga video. Yan. Sana isa na ako sa maging susi sa mga kapwa nating treasure hunter na matuto sa ina-upload ko na mga video. Nasa surface ako ngayon mga ka-T H. Meron kasing uh, nagsabi sa akin na sana makagawa ako ng decoding sa ilalim ng lupa or diagram, stone map diagram patungo sa ilalim ng lupa para masundan kung saan ang tamang spot patungo sa sinasabing area na, pag, na pinaglibingan ng mga Japanese mga ka-T H. Yan. one hundred meters galing sa stone map na yan patungo doon sa semento or butig yun mga ka-T H, pero pinaghalo sa semento at butig. Yan ang stone map dito sa area na ito. Dalawang left foot marker at merong naka uh, andyan sa gitna na dalawang Y marker na nagpapahiwatig ng Y na sapa at tunnel. Yan mga ka-T H. Yan lang po. Maraming salamat sa laging pagsubaybay ninyo dito sa aking YouTube channel, Golden Philippines. Sana'y meron kayong napupulot na kaunting aral sa aking mga ina-upload na mga video. Yan mga ka-T H. Nasa gitna ng sapa nilagay ang stone, stone map. Hindi masyadong kalakihan pero merong mga harang na nilagay ang mga Japanese para hindi ito madaling mabuwal.
Ito pa, harang yan sa tubig mga ka-T H. Ito, mga malalaking mga bato. At nasa gitna ang stone map. At ito, kung umuulan na dito mga ka-T H at meron ng tubig, hindi yan masyadong mapansin agad ang stone map na yan. Yan ay mapa na mga ka-T H. Dalawang klase ang mapa ng mga Hapon. Mapa na papel at ang mapa ng mga bato. Yan, stone map. Pinaka-importante sa lahat para matuntun mo ang tamang spot. At yan lang po. Maraming salamat sa panonood at pagtitiwala ninyo dito sa aking YouTube channel, Golden Philippines. God bless always sa atin mga ka-T H at ingat kayo lagi.